Kulang ka ba sa self-confidence? Alam mo, importante yung self-confidence. Nagagawa ko tong video na to, full tank, dahil may self-confidence ako. Nakakapagsimula ako ng negosyo or ministry or relationship. Kung may self-confidence, dahil may self-confidence ako, nakakapagsulat ako ng libro. Bakit? Meron akong self-confidence na meron akong maibibigay. Importante, importante ang self-confidence. Alam mo, ito yung four benefits niya. Mabilis lang. Number one, you'll have better relationships. Totoo yan. Kailangan mo ng self-confidence para makapaglingkod, para, para mag-care sa isang tao. Number two, you'll meet more new people. O, di ba? Ang dami mga tao na, uy, gusto, gusto ko makilala sila. Kailangan mo ng self-confidence para lapitan, para tanungin, o magkwentuhan, di ba? Number three, you will have new opportun- more new opportunities. Yung ano lang nga, yung, yung di ba? Hindi mo kilala. Nagpakilala ka. O, tapos isa pa, nagpakilala ka, nagpakilala ka. Ang dami ng new opportunities, di ba? Self-confidence. Ang daming new opportunities na mangyayari. Number four, you will, ito importante, you will endure pag may struggle sa buhay. You will endure more. Hindi ba? You may, may problema, no? May trial sa buhay. Self-confidence mo yung, kakayanan ko to. I, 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 I can do this, di ba? I will go through this. Ang tanong, paano? How do you build self-confidence? Limang bagay. Listen. Number one, practice self-compassion. Don't be too hard on yourself. Pag nag-fail ka, pumalpak, may ginawa kang masama, you know, don't be hypercritical. Ako, nanonood ako ng ano, nung bata ako, pinapanood ko si Michael Jordan. Ang galing-galing, di ba? One of the greatest basketball players, you know, sa Chicago Bulls dati. Tuwang-tuwa ako sa kanya, maglaro, ang galing. Pero alam mo, maski gaano ko siya kagaling, meron siyang tinatawag na off days. Di ba? Yung araw na hindi nagsushoot lahat ng, <laughs> lahat ng tinatapon niyang bola. <laughs> Pero ganun. Kaya ako, pag pumalpak ako, no, nag-talk ako, hindi maganda, nagsulat ako, hindi maganda, meron akong pangit na business decision na ginawa. Ang, ang sinasabi ko sa sarili ko, off day ko. Pero Michael Jordan pa rin ang tingin ko <laughs> sa sarili ko. Dapat ganun, self-compassion. Number two, self-care. Practice self-care. Write down ten things that you can do for yourself and do them for yourself. Ha? Kailangan, kailangan mo to, kailangan mo to, kailangan, gawin mo for yourself. Self-care. That's how you build um, self-confidence. Number three, hang out with people that inspire you.
Baka naman, you hang out with people that criticize you, look down upon you, that insult you. You know, evaluate. How do you feel? What, what do these people do? And, and very important to, to gravitate towards, lapit ka sa mga taong, yung mga that make you a better person, that inspire you. Number four, face your fears. Alam mo, pag meron kang mga fears at dahan-dahan mong you face them. I'll give you an example. Alam mo, so, ang pinakatakot na takot ako na, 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 na-realize ko, no, nasa buhay ko, yung inimbita ako mag-talk sa harap ng mga pare at obispo. So, eh, bata ako pa noon. So, iniisip ko, hala, ang dami-dami nilang alam, aral mga to. Ako'y napakasimpleng speaker. Ay, naku, hindi ako, hindi ako nakatulog. Parang nagkaroon yata ako ng ulcer. <laughs> Pero I faced my fears. Tapos, hindi naman mag- masyado mag- magaling yung talk ko. Pero nung, yung, by the fact na ginawa ko yung kinakakatakutan ko, self-confidence yan. You build it slowly. Which brings me to number five. Grow in God confidence. Kasi at the end of the day, hindi naman, hindi mo naman kaya, di ba? Pero kung kasama mo si Lord, kasama mo ang Panginoon. Kaya lagi kong gustong sabihin sa sarili ko, God is with me. God is with me. Pag may problema, God is with me. Pag merong pangarap na malaking malaki, God is with me, you know? Sabihin mo, God is with me. Sa ebanghelyo natin ngayon, si Jesus nagpagaling ng dalawang bulag. Tapos ang ganda ng sinabi niya sa kanila, let it be done according to your faith. Kaya sa araw na to, I'm gonna invite you to pray and to have faith in God. Sabihin mo sa Panginoon na meron kang, meron kang mga fears. Let's face them together. Na kasama mo si Lord katabi mo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pray with me. Lord, I bring before you my fears. Lord, yung mga takot ko, yung mga pangamba ko sa buhay, yung mga worries ko, Lord, inaalay ko sa iyo. Lord, naniniwala ako, pinapahayag ko, katabi kita, kasama kita. Hindi mo ako iiwanan. Mahaharap ko yung mga kinakatakutan ko. Thank you, Lord. Thank you so much. Meron akong God confidence. In Jesus' name, amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. God bless you. Gusto mo ba makatanggap ng full tank pag Sabado at Linggo para kompleto yung inspiration mo sa buong linggo? Come and join me. Become a full tank supporter. Support this mission. Bilang pasasalamat, I'll send you full tank Saturday and Sunday. All you have to do is, kung Facebook ang gamit mo, click the link that says support now sa ilalim ng video. Kung YouTube naman ang gamit mo, click the button join kung computer ang gamit mo. Maraming salamat. God bless you. Have a beautiful weekend. I will see you tomorrow.